Napakabaho, mga kababayan. Grabe to. O, ito, kain ka. No? Siya pagbigyan ng pagkain. Gutom na gutom siya. Mabisin ka.
Well,
Wen, sir.
Anya inagan ti manong mo?
Ewan ko, JJ.
JJ.
Ah, isa.
Alam naman niya yun.
Yung lahat.
Marunong ka kumanta.
Oh!
Kantahan mo muna ako isa.
Kakanta ba?
Oh.
Tsaka mo.
Ang tsaka mo. Kanta muna isa. O, sige, kain muna.
Ah,
Nadamdama, ubusin mo muna. Kita mo. Kasi kailangan ubusin muna niya. Kailangan mabusog muna siya, mga kababayan, kasi ayon po sa kanila, nakikita nyo naman yung attitude niya. Medyo aggressive siya pag gutom. Pero gano'n naman talaga, hindi na dapat ipagtaka yan, mga kababayan. Kahit sino pong tao pag nagugutom, magwawala talaga, no? Patingin ng tiyan mo, Kuya Oliver.
Hmm?
Patingin ng tiyan, iangat mo yung damit mo.
Taas mo daw yung damit mo. Tignan daw yung
Patingin yung tummy mo, Kuya Oliver, itaas mo yung damit. Hindi, yung damit.
Yung damit mo daw.
Ganyan, oh, ganyan, itaas mo lang.
Itaas mo lang yung damit mo. Itaas mo natin yung damit.
Ay, yung ano niya, laki na ng, ano, yung puno ng dumi.
Oo, sir.
Buti hindi siya nagkakasakit na ganyan. Basa. Yung basa yung buong katawan niya.
Oo, sir. Binubusan ko na lang yung
Binubuhusan mo na lang talaga ng tubig pagka ano.
Ayaw naman yung tanggalin kasi yung sir. Yung damit niya sa pantalon niya. Dalawang beses ko nung pinakain yan, sir. Wala pa, kahit ano.
Hindi, pagkanin, sir, tsaka ano, talagang mabubusog din siya. No? Pero ang payat niya. Pwede ba natin siyang ano, sir? Ilabas?
Palitan na siya.
Palitan ng damit. Mag-ready po tayo ng ano, sir? Short na lang, wag na pantalon.
Ito nga, sir, oh, gumawa ko ng pang sana, kung tanggalin niya sana yung
Oo, tatanggalin niya yan, sir. Pero kailangan busugin muna natin. Tapos paliguan sa bomba kung meron.
Sandukan ko na lang ng tubig dito, sir. Diyan.
Kung lilimang timba, kulang. Kaya kailangan sa gripo.
Baka matakot mo.
Para malinis din yung loob.
Hindi po. Siyempre, babantayan natin. Pahingi ka, tinapay dalawa. Ha? Mabisin ka? Oo. Sige. Ubusin mo. Kain muna, kain muna.
Meron din, no?
Ah, meron ka din.
Kasi sir, baka magkasakit siya lalo pag ganyan. Dire-diretso, basa siya eh.
Pagka di na binutan siya, dyan na matutuyo. <laughs>
Matutuyo. Parang baboy mga kababayan, tuwing umaga hapon, buhusan ng tubig. Buong katawan. Yung mga nasa ulo niya, oh, puro mga dumi na yan eh.
Okay na yun.
So yung mga ibang kapatid mo, sir, pupunta rin dito, pinibigyan. Nung nagsimula na ako ay mag-rescue, ilang taon na po mga kababayan, kung saan-saan lugar na po ako nakarating, na may mga nakikitang mga kapatid natin na nawala na sa sarili. Pero ito talaga mga kababayan ang pinaka-worst. Lima po silang magkakapatid, I'm sorry, anim daw po silang magkakapatid. Sad to say mga kababayan na parang pinabayaan na siya. Kita nyo, gutom na gutom. Ayon sa kanila mga kababayan, takot daw po sila. Napakawalan siya dahil agresibo daw po talaga. Pero hindi ko naman kaya mga kababayan na nakita ko yung ganyan sitwasyon niya. Kaya itatry po ng Team Daddy Frankie na ilabas para mabihisan. Kasi kung makikita nyo lang mga kababayan, gaya na aking sinabi, pasintabi po sa mga kumakain or mga kapanood na medyo mahina-hina ang sikmura. Dahil talagang sa loob daw ng 16, 15 taon, dyan na siya. Pag-abutan ng pagkain, tapos buhusan na lang ng tubig. Nagmistulang baboy talaga. Mas malinis pa nga ang baboy mga kababayan kasi kaya mong hawakan. Pero ito hindi mahahawakan mga kababayan. Kuya Oliver, kaibigan ako! Ha? Kuya Oliver! Tinapay pa. Ubos na niya isa. Ay, huwag mo ilapag doon ha. Madumi.
Busog.
Ha?
Busog na yan.
Ha?
Busog na yan.
Ha?
Busog na.
Busog na. Oh, so, tama na muna. Mamaya ulit.
Oh, tinabi na eh.
Kapit.
Hindi pagkain yan.
Grabe mga kababayan ang kanyang sitwasyon.
Hindi pagkain nga yan.
Hindi na nabibihisan to.
Tagal na yata.
Inaano ko na lang, sir.
Tino pati buhok niya oh.
Sinasaywan ko na lang sa Ilocano. Yung Tagalog, si binubusan ko na lang ng tubig.
Parang naging hayop. Kawawa-awa. Huwag ka mag-alala kuya. Tutulungan ka ng Team Daddy Frankie. No.
Wala na siyang bihis-bihis.
Pagkain pa, bitin yung binigay ko.
Ito mga kababayan.
Kahit nakakain na yan, siyempre bitin. Ano yan, magbusog ano.
Wala akong dalang pagkain mamaya. Bibigyan ka namin ng pagkain. Pagkain daw.
Parang pagdating sa ano, agresibo, ano?
Nagsisika.